Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang pag-inog ng buhay at kamatayan ng iba't ibang tao na mayroong pananampalataya. Tinalakay pa lang natin ang pag-inog ng buhay at kamatayan ng unang kategorya, ang mga taong hindi sumasampalataya. Ngayon, talakayan naman natin ang tungkol sa ikalawang kategorya, ang iba't ibang taong may pananampalataya. Ang pag-inog ng buhay at kamatayan ng iba't ibang tao na mayroong pananampalataya ay isa ding napakahalagang paksa at ito'y kapaki-pakinabang din na magkaroon kayo ng ilang pagkaunawa ukol rito. Una, pag-usapan natin kung aling mga pananampalataya ang tinutukoy ng pananampalataya sa mga taong may pananampalataya.
Ang ibig sabihin nito ay ang Hudaismo,
Kristyanismo, Katolisismo, Islam at Budismo. Itong limang mga pangunahing relihiyon. Bilang karagdagan sa mga taong hindi sumasampalataya, ang mga tao na naniniwala sa limang mga relihiyong ito ay umuokupa sa isang malaking bahagi ng populasyon ng mundo. Kabilang sa limang mga relihiyong ito, yaong mga gumawa ng tungkulin sa kanilang pananampalataya. Mga tagasunod na buong panahong gumagawa para sa kanilang pananampalataya ay kokonti. Gayunman, ang mga relihiyong ito ay mayroong maraming mananampalataya. Ang kanilang mga mananampalataya ay pupunta sa magkakaibang lugar kapag sila ay namatay. Kaiba mula kanino? Mula sa mga taong hindi sumasampalataya. Ang mga taong walang pananampalataya na pinag-uusapan pa lang natin. Pagkatapos nilang mamatay, ang mga mananampalataya ng limang relihiyong ito ay pupunta sa isang lugar. Isang lugar na kaiba mula sa mga hindi mananampalataya. Ang espiritual na mundo ay gagawa rin ng paghatol tungkol sa kanila, batay sa lahat ng kanilang ginawa bago sila namatay. Kasunod noon ay ipoproseso sila ng naaayon. Ngunit, bakit ang mga taong ito ay inilagay sa isang lugar upang iproseso? Mayroong isang mahalagang dahilan para rito. At ano ang dahilang ito? Sasabihin ko sa inyo sa pamamagitan ng paggamit ng isang halimbawa.
Halimbawa, ang Budismo. Magsasabi ako sa inyo ng isang katotohanan. Ang isang Budista ay, una, isang tao na umanib sa Budismo at sila yaong mga nakaalam kung ano ang kanilang paniniwala. Kapag pinapuputol ng mga Budista ang kanilang mga buhok at naging isang monghe o isang mongha, ito ay nangangahulugan na inihiwalay nila ang kanilang mga sarili mula sa mundo na walang kinalaman sa relihiyon at iiwan sa malayo ang maingay na mundo ng tao. Araw-araw ay inaawit nila ang mga sutra at kumakain lamang ng pagkaing hindi karne. Isinasabuhay nila ang mapagtimping mga pamumuhay at pinalilipas nila ang kanilang mga araw kasama ng malamig, banayad na ilaw ng gasera. Ginugugol nila ang kanilang buong mga buhay sa ganitong paraan. Kapag ang kanilang pisikal na buhay ay natapos, gumagawa sila ng isang buod ng kanilang buhay. Ngunit sa kanilang mga puso, hindi nila alam kung saan sila pupunta pagkatapos nilang mamatay. Sino ang kanilang makikilala? At anong katapusan ang magkakaroon sila? Sa kanilang mga puso, hindi malinaw sa kanila ang tungkol sa mga bagay na ito. Wala silang ginawa kundi ang bulag na paggugol sa kanilang buong buhay kasama ng isang pananampalataya, kung saan pagkatapos ay lilisan sila mula sa mundo kasama ng kanilang bulag na mga pag-asam at mga pangarap. Ang gayon ang katapusan ng kanilang pisikal na buhay kapag iniwan nila ang mundo ng mga buhay. At kapag ang kanilang pisikal na buhay ay nagtapos, magbabalik sila sa kanilang katutubong lugar sa espiritual na mundo. Kung ang taong ito ay muling magkakatawang tao upang bumalik sa mundo at ipagpatuloy ang paglinang nila sa kanilang mga sarili, ay nakasalalay sa kanilang asal at paglinang sa sarili bago pa sila namatay. Kung sila ay walang ginawa sa buong panahon na sila ay nabubuhay, kaagad silang muling magkakatawang tao at muling pababalikin sa mundo.
kung saan muli nilang aahitin ang kanilang ulo at magiging monghe o mongha. Sila ay magiging isang monghe o mongha ng 3 hanggang 7 beses batay sa proseso. Sa unang pagkakataon, ang kanilang pisikal na katawan ay malilinang ng kusa, kung saan pagkatapos ay mamamatay sila at magbabalik sa espiritual na mundo, kung saan sila ay sisiyasatin. Pagkatapos noon, kung walang mga suliranin, makababalik na ulit sila sa material na mundo at maipagpapatuloy ang kanilang paglinang sa sarili. Iyon ay upang sabihin na maaari na silang makabalik muli sa Budismo at maipagpatuloy ang kanilang paglinang sa sarili. Pagkatapos nilang muling magkatawang tao ng 3 hanggang 7 beses, sila ay muling babalik sa espiritual na mundo, kung saan sila pupunta sa bawat panahon na magtatapos ang kanilang pisikal na buhay. Kung ang kanilang mga katangian at asal sa mundo ng tao ay sa pagpapanatili ng panlangit na mga kautusan sa espiritual na mundo, kung gayon, mula sa puntong ito, patuloy sila na mananatili doon. Hindi na sila muling magkakatawang tao bilang tao, ni magkakaroon pa ng panganib na sila ay parusahan dahil sa paggawa ng masama sa lupa. Hindi na nila kailanman muling mararanasan pa ang ganitong proseso. Sa halip, batay sa kanilang mga kalagayan, magkakaroon sila ng isang posisyon sa espiritual na kaharian. Ito ang tinutukoy ng mga Buddhist na pagtatamo ng kaliwanagan bilang Buddha. Ang ibig lang sabihin ng pagtatamo ng kaliwanagan bilang Buddha ay pagkakaroon ng kaganapan bilang opisyal na espiritual na daigdig. At doon ay hindi na magkakaroon ng pagkakataon sa muling pagkakatawang tao o kaparusahan. Higit pa roon, nangangahulugan ito ng hindi na pagdurusa sa paglala ng pagiging tao pagkatapos na muling magkatawang tao. Kaya mayroon pa bang pagkakataon na sila ay muling maging laman bilang isang hayop?
Wala na.
Ang ibig sabihin nito ay na sila ay nananatiling may ginagampanang papel sa espiritual na daigdig at hindi na muling magkakaroon ng katawan. Ito ay isang halimbawa ng pagtatamo ng kaganapan ng kaliwanagan bilang Buddha sa Buddhism. Para naman sa mga hindi nagtatamo ng kaganapan sa pagbabalik nila sa espiritual na daigdig, sila ay sinisiyasat at pinatutunayan ng kaukulang tagapamahala at napatunayang hindi masigasig na naglilinang ng sarili o naging matapat sa pag-awit ng mga sutra at mga pangalan ni Buddha na iniuutos ng Buddhism. Sa halip, nakagawa sila ng maraming kasamaan at maraming ginawa na masama. Kapag bumalik sila sa espiritual na daigdig, isang paghatol ang ginawa para sa kanilang kasamaan. Kasunod noon ay tiyak na parurusahan sila. Sa ganito, walang mga itatangi. Kaya kailan matatamo ng ganitong tao ang kaganapan? Sa buhay kung kailan hindi na sila gumagawa ng masama. Kung pagkabalik sa espiritual na daigdig, nakita na hindi sila gumawa ng mali bago sila namatay. Pagkatapos ay patuloy sila na muling magkakaroon ng katawan. Patuloy na aawit ng mga sutra at mga pangalan ni Buddha. Palilipasin nila ang kanilang mga araw sa malamig, banayad na liwanag ng gasera. Hindi sila papatay ng anumang buhay na bagay. Hindi kakain ng karne at hindi makikibahagi sa mundo ng tao. Iiwan ang mga kaguluhan nito sa kalayuan at ang hindi pagkakaroon ng pakikipagtalo sa iba. Sa panahon ng prosesong ito, hindi sila gumagawa ng masama. Pagkatapos nito ay babalik sila sa espiritual na daigdig. At pagkatapos masiyasat ang lahat ng kanilang mga pagkilos at asal, sila ay muling ipadadala sa mundo ng tao sa isang pag-inog na nagpapatuloy ng 3 hanggang 7 ulit. Kung walang mga kabalisahan sa panahong yaon, ang pagtatamo nila ng kaliwanagan bilang Buddha ay mananatiling hindi apektado at hindi maaantala. Ito ay isang katangian ng pag-inog ng buhay at kamatayan sa lahat ng tao na may pananampalataya.
Nagagawa nilang magtamo ng kaganapan at upang gumanap ng isang posisyon sa espiritual na daigdig. Ito ang pinagkaiba nila sa mga taong hindi mananampalataya. Una, nang sila ay buhay sa mundo, ano ang asal nilang mga nakakamit ng posisyon sa espiritual na daigdig? Hindi sila dapat makagawa ng kasamaan ng walang pasubali. Hindi sila dapat pumatay, manunog, manggahasa o magnakaw. Kapag sila'y nandaya, nanlinlang, nagnakaw o nanloob, hindi sila magtatamo ng kaganapan. Na ang ibig sabihin, kung sila ay may anumang kinalaman o kaugnayan sa paggawa ng masama, hindi sila makatatakas sa kaparusahan ng espiritual na daigdig. Ang espiritual na daigdig ay gumagawa ng angkop na mga pagsasaayos para sa mga Buddhist na nagtatamo ng kaliwanagan bilang Buddha. Maaari silang italaga upang mangasiwa sa kanila na lumilitaw na naniniwala sa Buddhism at sa matandang lalaki sa langit.
At ng mga Budista ay bibigyan ng isang kapangyarihan.
Maaari nilang pangasiwaan ang mga taong hindi sumasampalataya. Kung hindi, maaari silang maging napakababang tagapamahala. Ang gayong gampanin ay alinsunod sa kalagayan ng mga kaluluwang ito. Ito ay isang halimbawa ng Budismo. Kabilang sa limang mga relihiyon na ating napag-usapan, ang Kristyanismo ay tila natatangi. At ano ang natatangi sa Kristyanismo? Ito ang mga tao na naniniwala sa tunay na Diyos. Paanong nangyari na yaong mga naniniwala sa tunay na Diyos ay naitala rito? Sapagkat ang Kristyanismo ay basta na lamang kumikilala na mayroong isang Diyos at sinasalungat nila ang Diyos at napopoot sa Kanya. Ipinako nila ulit si Kristo sa krus at inilagay nila ang kanilang mga sarili sa pakikipag-alitan sa gawain ng Diyos sa huling mga araw, sa resulta na sila ay nabunyag at naibaba sa isang grupo ng mananampalataya.
Yamang ang Kristyanismo ay isang uri ng pananampalataya, kung gayon ito ay, nang walang pag-aalinlangan, may kaugnayan lamang sa pananampalataya. Ito ay isang uri ng seremonya, isang uri ng denominasyon, isang uri ng relihiyon, at isang bagay na hiwalay mula sa pananampalataya sa mga tunay na sumusunod sa Diyos. Ang katwiran kung bakit inilista ko ito sa gitna ng limang pangunahing mga relihiyon ay dahil ang Kristyanismo ay naibaba sa kaparehong antas ng Hudaismo, Budismo at Islam. Karamihan sa mga Kristiyano ay hindi naniniwala na mayroong isang Diyos o na siya ang namamahala sa lahat ng mga bagay. Lalong hindi sila naniniwala sa kanyang pag-iral. Sa halip, ginagamit lamang nila ang mga banal na kasulatan upang magsalita tungkol sa teolohiya. Ginagamit ang teolohiya upang turuan ang mga tao na maging mabait, upang magtiis ng pagdurusa, at upang gumawa ng mabubuting bagay. Ganyang uri ng relihiyon ang Kristyanismo. Pinagtutuunan lamang nito ng pansin ang mga teoryang panteolohiya. Wala itong lubos na kaugnayan sa gawain ng Diyos sa pamamahala at pagliligtas sa tao. Ito ay ang relihiyon nilang mga sumusunod sa Diyos na hindi kinikilala ng Diyos. Ngunit, ang Diyos ay may patakaran din sa pakikitungo sa kanila. Hindi siya bigla humaharap at basta makikitungo sa kanila, kagaya sa mga hindi sumasampalataya. Ang kanyang pakikitungo sa kanila ay kapareho ng sa mga Budista. Kung, habang sila ay buhay, ang isang Kristiyano ay may sariling disiplina, nagagawang mahigpit na sumunod sa 10 utos at sa iba pang mga utos at sumunod sa mga kautusan sa mga kahilingang kanilang ginagawa sa kanilang sariling asal. At kapag nagawa nila ito sa buong buhay nila, kung gayon, kailangan din nilang gumugol ng kaparehong dami ng panahon sa pagpunta sa mga pag-inog ng buhay at kamatayan bago nila tunay na matamo ang tinatawag na rapture.
Pagkatapos na matamo itong pagdala, mananatili sila sa espiritual na mundo, kung saan sila gaganap ng isang posisyon at magiging isa sa mga tagapamahala nito. Gayun din, kung sila ay nakagawa ng kasamaan sa lupa, kung sila ay makasalanan at nakagawa ng napakaraming kasalanan, kung gayon, ito ay hindi maiiwasan na sila ay parurusahan at didisiplinahin sa magkakaibang kasidhian. Sa Buddhism, ang pagtatamo ng kaganapan ay nangangahulugang pagpasok sa purong lupain ng sukdulang kaligayahan. Ngunit ano ang tawag nila roon sa Kristyanismo? Ito ay tinatawag na pagpasok sa langit at pagiging ligtas. Yaong mga tunay na ligtas ay magdaranas din ng pag-inog ng buhay at kamatayan ng 3 hanggang 7 beses. Pagkatapos nito, sa pagkamatay, sila ay darating sa espiritual na mundo na para lamang silang nakatulog. Kung sila ay papasa sa pamantayan, makapananatili sila upang gumanap ng isang papel at, hindi kagaya ng mga tao sa lupa, hindi muling magkakatawang tao sa isang payak na paraan o alinsunod sa kapulungan. Sa lahat ng relihiyong ito, ang katapusang sinasabi at pinagsusumikapan nila ay kapareho ng pagtatamo ng kaganapan sa Buddhism. Ito lamang ay nakakamit sa magkakaibang mga pamamaraan. Pare-pareho lamang sila. Para sa mga tao ng mga relihiyong ito na nagagawang mahigpit na sumunod sa mga relihiyosong panuntunan sa kanilang asal, para sa bahaging ito ng mga tao, binibigyan sila ng Diyos ng isang angkop na hantungan, isang angkop na lugar na pupuntahan, at pangangasiwaan sila ng naaayon. Ang lahat ng ito ay makatwiran, ngunit hindi ito kagaya ng iniisip ng tao. Ngayon, pagkarinig sa kung anong mangyayari sa mga Kristiyano, paano ninyo ito nararamdaman? Nalungkot ba kayo para sa kanila? Nakikisimpatya ba kayo sa kanila?
Bahagya.
Wala nang magagawa pa. Sarili lamang nila ang kanilang masisisi. Bakit ko sinasabi ito?
Ang gawain ng Diyos ay totoo. Ang Diyos ay buhay at totoo. At ang kanyang gawain ay nakatuon sa lahat ng sangkatauhan at sa bawat tao. Kaya bakit hindi ito matanggap ng mga Kristiyano? Bakit sila parang mga baliw na sinasalungat at inuusig ang Diyos? Mapalad pa nga sila sa pagkakaroon ng isang katapusang gaya nito. Kaya bakit kayo naaawa sa kanila? Ang pagtrato sa kanila sa ganitong paraan ay nagpapakita ng malaking pagpapaubaya. Batay sa lawak ng kanilang pagsalungat sa Diyos, dapat silang wasakin. Gayunman, hindi ito ginagawa ng Diyos. At pinakikitunguhan lamang ang Kristyanismo kagaya ng isang karaniwang relihiyon. Kaya kailangan pa bang magdetalye tungkol sa ibang mga relihiyon? Ano ang kakaibang paniniwala ng lahat ng relihiyong ito? Upang ang mga tao ay maging mabait at hindi gumawa ng masama. Magtiis ng maraming mga kahirapan, huwag gagawa ng masama, magsalita ng magagandang mga bagay, gumawa ng mabubuting mga gawa, huwag sumumpa sa iba, huwag kaagad hahatol sa iba. Ilayo ang inyong sarili mula sa pakikipagtalo, gumawa ng mabubuting mga bagay, maging isang mabuting tao. Karamihan sa mga relihiyosong pagtuturo ay ganito. At kaya, kung ang mga taong ito na may pananampalataya, ang mga taong ito ng iba't ibang relihiyon at denominasyon, ay nagagawang mahigpit na sumusunod sa mga relihiyosong alituntunin, kung gayon, hindi sila makagagawa ng malalaking pagkakamali o kasalanan sa panahong sila ay nasa lupa. At pagkatapos muling magkatawang tao ng 3 hanggang 7 beses, kung gayon, karamihan sa mga taong ito, ang mga tao na nagagawang mahigpit na sumunod sa mga relihiyosong alituntunin, ay mananatiling gaganap ng isang papel sa espiritual na mundo. At marami bang gayong mga tao? Hindi madali ang gumawa ng mabuti o ang sumunod sa mga relihiyosong mga patakaran at mga kautusan. Hindi hinahayaan ng Budismo na kumain ng karne ang mga tao. Magagawa mo ba iyon?
Kung kailangan mong magsuot ng abuhing mga balabal at umawit ng mga sutra sa isang templo ng mga Budista ng buong araw, magagawa mo ba ito? Hindi ito magiging madali. Ang Kristyanismo ay mayroong 10 utos at iba pang mga utos. Ang mga utos ba at mga batas na ito ay madaling sundin? Sila'y hindi. Huwag sumumpa sa iba. Ang mga tao ay walang kakayahan na sumunod sa patakarang ito. Oo? Hindi magawang pigilan ang kanilang mga sarili, sila ay sumusumpa. At pagkatapos sumumpa, hindi na nila ito mababawi. Kaya ano ang ginagawa nila? Kinukumpisal nila ang kanilang mga kasalanan sa gabi. Hindi nila mapigil ang kanilang mga sarili sa pagsumpa sa iba. At pagkatapos nila itong gawin, mayroon pa ring puot sa kanilang mga puso. At nakararating pa sila sa pagpaplano kung kailan nila sila sasaktan. Sa kabuuan, sa kanila na nabubuhay sa gitna nitong patay na doktrina, hindi madali ang hindi magkasala o gumawa ng masama. At kaya, sa bawat relihiyon, iilang tao lamang ang nagagawang magtamo ng kaganapan. Iniisip mo na dahil napakaraming tao ang sumusunod sa mga relihiyong ito, marami ang makapananatili upang gumanap ng tungkulin sa espiritual na dako. Ngunit hindi sila ganoon karami. Kakaunti lamang ang makapagtatamo nito. Iyan na ang lahat para sa pag-inog ng buhay at kamatayan ng mga taong may pananampalataya. Ang ipinagkaiba nila ay na maaari silang magtamo ng kaganapan kung saan ay iyon ang kanilang kaibahan sa mga taong hindi mananampalataya.